Ito, mga ka-GM, yung ano, trabaho ng isang mekaniko na ano, exciting at challenge, no? Yan, kung makikita ninyo, itong ginagawa natin ngayon na for estimate parts, no? Ito, oh. Waskag na siya rito, naputol yung shock niya dyan. Kasi nga nagkaroon to ng ano, bangga. Yan, so ito, tinaas natin. Yan, oh. Ito yung kanyang gulong at saka yung kanyang wheel rim. So ito po yung challenge talaga sa atin sa bilang isang mekaniko, no? Kasi lahat ito talagang i-check po natin. So like and share po yung ating mga videos. At ito, estimate natin na hindi umaandar yung kanyang makina. Yan, kung makikita nyo doon, nagtalsikan na yung langis niya ron. At ito rin kanyang engine oil pan, no? Nagkaroon ng butas dito. Yan, so lagyan natin ng ilaw para makita ninyo, yan, oh. Nabutas siya dyan sa tagiliran. Tapos napalipit tong kanyang lower control arm. So ayan po, yan po yung medyo ano na trabaho ng isang mekaniko, no? Yan. Waskag-waskag na siya. So nandito tayo ngayon sa body shop. Ito yung body shop, no? Yan, oh. Kasi yung mga ano rito, mga pyesa na dapat na estimate, tayo yung nag-estimate, mga ka-GM. Katulad ng mga ito. Yan. Marami doon, ha, sakyan doon ginagawa. So ito po, at yan, kailangan nating baklasin yung mga ano nito, ibang pyesa para makita natin. Kasi ito, bali ano to, mga ka-GM, bago pa itong sakyan na to, no? 2024 model na sasakyan nito. 30,000 kilometers pa lang yung natatakbo niya. So ito yung nangyari. Ayan. Waskag talaga yung tagiliran niya rito sa kanan. So yan, nagtalsikan na yung langis niya doon sa loob, no? So yan po yung ating mga ginagawa ngayon, mga ka-GM. Ayun. Yun, doon tayo sa kabilang dulo nakapwesto. Pero pagka may mga i-estimate parts dito, tayo yung ano, tinatawag dito sa body shop. So ayan po, at like and share lang po yung ating mga videos para magkaroon din ng idea yung iba. Ito, nandito yung listahan natin. Marami tayong nililista na parts dito. So ayan, natapos na natin estimate to, mga ka-GM. So ang ano naman ngayon, dito na sa body shop ito para mai-repair nila, no? Waiting parts na lang tayo sa mga in-estimate natin. Tapos pagka dumating yung mga pyesa natin, tayo naman yung mga magkakabit dyan. Kasi iba-body repair na siya. So ayan po, no? Like and share po yung ating mga videos para magkaroon din ng idea yung iba. At maraming maraming salamat po sa patuloy na suporta sa ating mga video.